Hello everyone! Kanang nag-video ko karon kay naa ko'y nadiskubrihan about sa ilang parents sa pag-graduate sa ilang mga anak. So, magsugod ta sa katong karon na year 2025 na ni-graduate ko. So, dira ko mag kuan sa dira ko mag-mention sa ilang name and then dira po ko magsulti og sa sections or basta silang grades. So, kuan na gyapon siya, kanang nag-graduate na gyapon siya, sabay ra siya sa amoa. So, kanang sugdan na nato ha, direct to the point na ko. So, sa pag-graduate namo ng adlaw, guys, kanang sa wala pa mi ni paso, kanang naa ko'y na discovered na nga kuan na nga dili bitaw siya kanang ang iyang parents niya dili siya kuan bitaw, iyang parents niya dili kanang proud sa iya. It's because wala siya nakakuha og medals and any certificate. So nag-uol siya, then iya man gitry yang best daw, gitry daw niya yung best niya, yung mga sa mga kuan, mga activity, mga quizzes iyang gitry, pero wala na ko kabalo, guys, kung yung mga quizzes niya or taas ba. So nag-uol kay ko kay as a part a student, mag-uol jud kag apil kay imong parents dili siya kanang dili siya proud sa imoa. Nya gitry ba niya iyang best, guys, na dili proud kay wala siya na apil sa honor list, wala siya nakakuha og certificate, medals, any awards or unsa pa na diha. Sa luoy kay siya, guys, pero regraduate ra gihapon siya. Pero I hope sa mga ginikanan unta na ma-realize in tao nila na nga na gitry sa ilang mga anak ilang best para makuha na nila ila ang na ma usay makuha nila ang kuan ba, kanang gipangita sa ginikanan. So, kamo mga ginikanan, dapat proud mo sa inyong mga anak na makagraduate, dili sila mabagsak sa mga subjects or unsa pa na diha, di sila ma-failed sa ilang mga kuan nila, sa ilang mga pagsulay sa ilang sa eskwelahan. So kamo mga parents, na ibutang jud niyo sa inyong hunahuna na nga bisag wala siya awards or any kuan, proud gihapon mo kay ginikanan man mo, nagpa-eskwela mo sa ila. So mao ra to ako na discoveryhan for today's video. So mao ra to, bye bye.